Good morning mga ka-idol. Yan, may content tayo. Paano natin magtanggal yung camshaft sensor or tinatawag VVTi sensor. Yan, baklasin yung valve cover gasket. Then gamitan natin special tools. Yan oh. Yan, may special tools tayo pang galing dyan sa likod. Kailangan magbaklas ka ng valve cover gasket. Yan oh, palabas na siya mga ka-idol oh. Yan oh. Ganun lang kasimple idol para safety yung camshaft sensor niya, hindi maputol. Kasi pag naputol yan mga ka-idol, masisira na yan, mag-check engine yun. Yan mga ka-idol oh. Paano po kayo oh. Yun oh. Yan, pakita ko ulit sa inyo mga ka-idol. Yan oh. Oh, ganun lang mga ka-idol para safety. Kailangan magtanggal ka ng valve cover gasket. Oh, valve cover.
Tingnan natin kung gumagana.
Magtanggal ka ng valve cover para matanggal mo yung VVTi. Yan. Ngayon, nalinisan na natin. Di natin pinakita kung paano natin nilinis. Eh, gamit lang natin yung carb cleaner. Yan. Gamitan naman natin ng kuryente yan para matesting natin kung magpa-function ba siya. Yan. Gamitan tayo yan, ano. Ang gamit natin yan dyan ay pang series natin. Yan. Power bank. Yun, parang power bank siya, pang series. Yan, oh. Gamitan natin ng dalawang wire. Yan. Walang baliktaran po yan mga idol kung saan mo itusok, sa negative o positive, kung saan mo yan, oh. Yan. Pagkatapos mo, pwede mong baliktarin, ilipat-lipat mo lang yung wire para malaman mo. Yan, oh. Tinitesting na natin mga idol. Yan, oh. Yan, gamitan natin yung ating pang series para malaman natin kung magpa-function. Yan, magpa-function naman siya idol, oh. Yan, oh. Gumagana naman siya. Yan. Kaya ikakabit na natin yan kasi gumagana na siya mga idol. Yan, oh. Yan, baliktarin natin. Tapos ilipat naman natin sa kabila para malaman natin kung kahit nakabaliktad, kung goods ba. Yan. Pero walang baliktarin niya mga idol. Oh. Yan, testing natin. Yan, oh. Yan, oh. Testing natin, gumagana siya mga idol. Oh. Goods naman siya mga idol. Yan. Kaya pwede natin ikabit. Okay? Okay mga idol. Okay, maraming salamat. Bye-bye.